Ma'am, ask ko lang, galing ka pa ng Middle East. Ano ang kaibahan ng Middle East at saka yung Hong Kong? So hello mga baby loves ko, welcome back sa aking YouTube channel. Bago ko sagutin yung tanong ni, ni ate, ayan, grabe, no? Sa mga hindi pa po nakakilala sa akin, ako po ay uh, ex-O F W galing sa Saudi Arabia at ngayon po ay andito sa Hong Kong. So nagsishare po ako ng iba't ibang uh, tips and guide and mga journey na nangyari sa akin as a O F W. So ngayon mga Bebe Loves, ang i-share ko sa inyo is about my experience, no? Kung ano yung mga naranasan ko, yun lang po talaga ang mai-share ko sa inyo. At kung nagtatanong kayo ng aking agency, isa lang din ang i-share kong agency sa iyo. Ayaw ko mag-share ng iba, no? Kasi hindi ko na-experience. So ito, sa mga nagtatanong kung ano yung agency na in-applyan ko dati papunta dito sa Hong Kong, walang iba kundi ang Kingsman Power Services. So ayan po ang agency na in-applyan ko. So ang office po niyan ay nasa uh, Quirino sa may Manila, no? Quirino, Remedios Street. And uh, ayun, meron akong uh, tips and guide paano mag-apply dito sa aking channel. Kung gusto nyong malaman, no? Scroll lang kayo, no? Tingnan nyo dito sa aking channel, O F W Tips, mga Baby Loves. Makikita nyo dyan yung mga videos natin. So ayun, grabe, sa mga baguhan pala na uh, hindi pa po nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, don't forget to subscribe mga Bebe Loves ko. Ayan. At kung nagustuhan nyo ang ating videos, ayan, paki-like and share na rin mga Bebe Loves para mas marami pang makakita ng mga tips and guide na isi-share ko sa inyo ngayong video na ito. And ayun nga, don't forget din to click the notification bell button, click all para ma-notify kayo sa lahat ng mga videos na i-upload ko. So, ito na nga siya mga kababy loves, no? Ito yung isang comment. Ayan. So, sabi niya, uh, estimated na, na ano niya, na magagastos is twelve thousand pesos sa Kingsman Power Services. So, siguro nag-inquire to siya, no? Mga Bebe Loves, ang comment na ito ay comment dito sa ating uh, videos, no? Sa dati kong mga videos. So, nakita ko lang at ngayon ko lang to nagawa ng videos kasi alam niyo naman dito sa Hong Kong meron akong trabaho. So, uh, medyo napa-busy or busy lang talaga ako kaya ngayon ko lang masagot yung mga ibang katanungan. Tapos yung iba ay sa susunod naman, mga Bebe Loves. So, once a week tayong mag-upload. Uh, kung kaya ng two or three, mga Bebe Loves ko is uh, I do my best <laughs> para makapaggawa ng mga videos ulit. So, ayun. And yung isang tanong naman, mga Bebe Loves ko, ay isang tanong, isang comment, ayun. Sabi is twenty-eight K, no? Hindi ko ma, hindi ko memorize yung whole, pero il, ito, ito yung comment. So, pero sinulat ko kanina mga Bebe Loves. Dito ito nag-comment sa ating uh, videos, so sa mga old videos ko. So, sabi niya ex-abroad siya. So, ang estimated na magagastos niya is twenty-eight thousand, depende sa, uh, siguro depende ito sa agency. So, sinasabi ko sa inyo, pumili kayo ng magandang agency mga baby loves. Ayan, at meron din tayong videos dito mga baby loves, no? Tips and guides, so, sa pag-apply. Kung ano yung maganda, iisang agency ang applyan or madami. So, meron din akong video niyan dito sa ating channel, no? So, tingin-tingin, scroll-scroll lang kayo dyan kung interesado kayo. Kung hindi, ay Gora Bells na lang kayo. <laughs> So, ito na nga mga ka-baby loves, no? Based sa aking experience nung nag-apply ako, ano ang kaibahan ng Middle East at saka Hong Kong? So, nung nag-apply ako, magkano ba yung nagastos ko? So, ito na nga. Based in my experience, mga ka-baby loves, no, as a ex-O F W ng Saudi Arabia, ito na. Mga be, nung nag-apply ako papuntang ano, ng Saudi Arabia, ano, maganda yung flow nung pag-apply ko noon. Kahit na wala kaming, ano, kung ba, walang budget, walang pera, ganon. Ang nangyari sa akin noon, mga bebe loves ko, no, uh, wala talaga akong plano noon na mag-apply papuntang uh, Middle East. So, ang ginawa ko mga kabebe loves is, kumuha ako ng mga requirements. Wala lang, gusto ko lang kasi noon, sabi ko, kapag gusto ko nang umalis, at least kumpleto na yung requirements ko. So, ang ginawa ko, kumuha ako ng uh, mga requirements like N B I, police clearance, at pati na yung passport. So, number one na importante kapag tayo ay mag-apply abroad is yung passport talaga. Yun yung pinaka-importante sa lahat. So, ayun, sa totoo lang, bale, ano, nung nag-apply ako, kumpleto na talaga yung requirements ko bago ako naghanap ng agency na applyan. So, hindi naman ako masyadong naghanap as in na todo, ano, hindi. Kasi doon sa amin, kapag uh, gusto mo mag-abroad papuntang Middle East, ang daming agent, no? Ang daming uh, nag, nag, uh, kumbaga nag-hire, kumbaga naghahanap ng magiging, uh, uh, ano nila, mga prospect para mag-apply sa kanila, ganon. So, meron doon taga sa amin. So, uh, balik kaklase ko siya dati, tapos yung tita niya is agent, no? Papuntang Middle East for sa mga, ano, gusto mag-abroad, ayun. So, mga kababy loves, ang nangyari is, uh, maliit lang talaga yung gastos ko noon, no? Ito kaya ang maganda, ang, ang advantage ha, kapag tayo ay walang-wala talaga, yung as in wala tayong budget sa pag-apply, ganun. Ang maganda kapag sa Middle East ka mag-abroad is libre lahat. Yun na yun ang pinakamaganda kapag sa uh, Middle East kayo mag-apply, no? Libre. Halimbawa, kapag pumunta kayo ng Manila, no? Kung taga-probinsya kayo, libre ticket pa Manila, libre yung allowance, no? Pamasahe, no? At saka accommodation kapag nasa Manila ka na. At kapag wala kang requirements, yung as in zero requirements, no? Ang gagastos niyan is agency. So, wala kang ilalabas na pera. Pwede kang makakagastos ka siguro niyan, halimbawa, aalis ka, palakad-lakad for ano, para kumuha ng mga requirements mo. Siyempre, minsan, na mm, makakaano talaga tayo kasi kung may gusto tayong kainin sa, sa pinuntahan natin, like nagugutom tayo, yun, mapapabili tayo ng kung ano yung gusto natin, ayun, pwede, ano yun, kumbaga, uh, mapapagastos ka. Pero kung hindi ka naman ganon, no, ay wala, zero, wala kang gagastusin. Covered lahat yun ng agency, no? Depende sa, depende pa rin yan sa magiging agent mo. Kung ibibigay sa'yo yung budget, no, na binigay ng agency sa kanila, kasi may mga case na tinitipid nila yung aplikante, ganon. So, nakadepende yon. Kaya, masasabi ko sa inyo, pumili kayo ng magandang agency. So, ngayon mga kabebe loves, no, yung kwento ko, itutuloy ko na. Nung nag-apply ako, no, gumastos ako sa aking passport, lakad ng requirement, siguro hindi siya umabot ng five thousand. Pero, ang good news is nirefund yung passport ko. Yun yung nangyari sa akin. Yan yung maganda kapag sa Middle East ka mag-apply. Ayan. Pero nakadepende siguro sa ano ha, sa agency. Hindi lahat ng agency naga, naga ano, yung kumbaga nag-refund. So, year twenty nineteen ako nag-apply dati papuntang Middle East. Tapos, ayun, ni-refund ng agency yung ano ko, yung uh, passport ko or yung lahat ng ginastos ko. So, ang maganda kasi mga baby loves, no, halimbawa taga-probinsya ka, kapag meron ka ng requirements or kumpleto na yung requirements mo, mabilis ka lang talaga makakaalis. So, pagdating mo, halimbawa probinsya, pagdating mo doon sa agency sa Manila, no, wala ka nang kailangan ila, uh, laka, lalakarin pa. Ang gagawin mo na lang, based in my experience, is yung uh, ano ka mga baby loves, mag-medical. Yun na lang. Tapos yung, yung parang i-check yung fingerprint, ganun. Tapos, basta, kapag wala ka pang employer, ayun, mabilis lang ang, ang employer kapag Middle East. Napakabilis mo lang magkaroon ng employer. Like, dito sa Hong Kong, pahirapan, no? So, ayun nga mga kababy loves, walang interview. Yan yung maganda sa Saudi Arabia kapag mag-apply ka or Middle East. Walang interview. Apply ka lang, sasabihin sa'yo, ganito yung amo mo, ilang ano sila sa bahay, ilan, ilan silang pagsilbihan mo, ganun, ganun lang. Tapos, ayun, lipad ka agad, ganun. <laughs> So, sa akin noon mga kababy loves, ang ginastos ko siguro mga five thousand, pero nirefund yung mga ginastos ko, ko noon mga kababy loves. Bale, ano yun? Bale, uh, ten thousand pesos yung nirefund sa akin. So, wala akong ano, kumbaga wala akong ginastos. Maliban na lang sa mga extra na mga binibili ko para sa aking sarili nung nasa Manila ako. Kasi, syempre, uh, nung nasa Manila ako, naggala-gala kami kasi first time nga, di ba, probinsyana. Ayun yun, yung na-apply ako sa Middle East. Wala akong ginasto as in zero. Ticket, accommodation, pagkain, tubig, lahat-lahat cover ng agency. Mula sa araw na andun ka sa kanila hanggang sa pag-alis mo, libre yun lahat. So, sa experience ko noon, nag-extra pa nga ako. So, nag-ano, nag, kumbaga, ino-offeran kami ng agency kung gusto namin mag-extra sa restaurant. So, kakilala nila yun, naka-extra ako doon. So, three hundred yung araw, mga baby love. So, yun yung nangyari sa mga uh, kaganapan mo, mga mga nangyari or experience ko nung nag-apply ako papuntang Saudi. So, kumbaga, nagkapera ako. <laughs> Imbis, imbis gumastos ako ay nagkapera ako. Yan yung kagandahan kapag sa Middle East tayo mag-abroad. Pero, mga baby loves, uh, sa sahod, no, walang gastos kapag nag-apply. Pero yung sahod is, para sa akin to ha, based in my experience, hindi ako satisfied or nakukulangan ako, maliit siya para sa akin. Ang sahod noon, nung nasa Middle East ako is nasa twenty to twenty-two thousand pesos, depende sa palitan. Minsan, bumababa sa twenty, no? Minsan, umaabot ng twenty-two, twenty-one, pero dati, twenty to twenty-one lang talaga. Pero nakatikim ako ng twenty-two thousand, mga baby loves, nung tumaas yung palitan, real to peso. So, yun ang uh, experience ko. So, ang kaibahan naman mga baby loves kapag dito kayo sa Hong Kong nag-apply, mga be, ibang-iba. Lahat ng gastos is uh, ikaw yung, kumbaga, ikaw yung sasalo, no? Hindi mag-provide yung agency ng uh, accommodation. Like me, taga-probinsya ako, kahit saan-saan ako nakarating mga kababy loves, no? Pero, ito yung ginastos ko. Ang ginastos ko lang talaga kasi ex-abroad ako. Kompleto yung requirements ko. Lahat-lahat na as in. Ang ginastos ko is mga nasa eight thousand. So, ang medyo malaki lang talaga doon is medical. Yung first medical or pre-medical is ako yung nagbayad. Yung final medical is yung agency na. So, binayaran yun ng uh, amo siguro. Hindi ako sure. Pero covered yun ng agency, yung final medical. Pre-medical, ako yung nagbayad. Final medical yung agency. Basta ang natandaan ko is eight thousand. Hindi siya lumagpas sa eight thousand yung ginastos ko, no? Sa mga requirements ko lang yan, mga baby loves, no? At, ano, uh, hindi kasali dyan yung, kasali na yung pamasahe. Pero, minsan kasi ang layo ng inuuwian ko kasi palipat-lipat ako kung saan yung pwede kong matirhan, one week, three days, gano'n ng mga kaibigan, kamag-anak, no? Sa Manila, ay yun yung ginawa ko. Ang malaki lang talaga na ginastos ko is yun sa pagkain ko, pamasahe, ganun, nung nag-apply ako papunta dito sa Hong Kong. So, ang totoo, kapag nag-apply tayo papunta dito sa Hong Kong, mga kababy loves, no, hindi ako sure ha kung may mga agency na nag-provide ng, ano, ng accommodation, pero wala pa akong nabalitaan ganyan, mga be. As in, ikaw talaga maghanap kung saan mo gustong tumira, no, magbayad ka, magboard ka, ganun yung, ano, yung scenario or yung mangyayari kapag dito ka sa Hong Kong nag-apply. Lalong-lalo na, no, kapag tayo ay taga-probinsya, kumbaga mabigat talaga, mabigat as in, kasi magbabayad ka na accommodation mo or matirahan mo, mag-boarding house ka, ganun. Kung ano naman, uh, malapit ka lang sa agency, uwian, ganun. Wala pong free accommodation, walang free food. Unlike Saudi is, um, ano, kumbaga, uh, free lahat. Sa Hong Kong, kapag mag-apply ka dito is, ano siya mga be, kumbaga, ikaw gagastos sa lahat-lahat talaga. Yun yung totoo. So, based on my experience, no, wala pa akong na ano, pwede naman, nagre-refer yun naman na, na naman yung, ano ba, nagre-refer naman yung agency ng pwede mong ma, ano, matirhan, pero syempre, ikaw magbayad, pagkain mo, ikaw lahat, gastos, ikaw lahat, ganun po. So, ayun, nung nag-apply ako papunta dito sa Hong Kong, siguro yung ginastos ko is sa, sa O W A, three days yun. Hindi na ako nag-TESDA kasi may TESDA na ako. Kumuha lang ako ng info sheet sa, ano, sa P O E A, no, yung record ko nung nasa Saudi ako. Uh, dapat, isa kang, kapag ex-abroad, dapat is yung, ano, kumbaga domestichelper yung experience mo para kapag mag-apply ka dito sa Hong Kong is, uh, ayun na, domestichelper yung, uh, kuku, yung nasa, nakalagay sa info sheet mo. Wala ka nang gagastusin. No need to, ano, to magTESDA ulit. Pero mga Bebe Loves, ito yung lagi kong sinasabi sa lahat ng videos ko, no, mga Bebe Loves, kapag minsan nababanggit ko talaga to, pumili kayo ng magandang agency. Kasi merong mga agency, kahit na ex-abroad ka, mga be, gusto pa rin nila na ikaw ay magTESDA ulit. So, napakalaki ang bayad ng TESDA kapag dito kayo nag-apply sa Hong Kong. Magkaiba kasi ang TESDA ng Saudi Arabia at saka TESDA ng Hong Kong, mga Bebe Loves, tandaan nyo yan. Magkaiba sila kasi iba yung tradisyon ng Saudi, iba yung tradisyon ng Hong Kong. So, mga be, hindi ka pwedeng uh, makaalis sa punta dito sa Hong Kong kung hindi ka maka, ano, kung baga, kung hindi ka makakuha ng info sheet, no, kapag wala ka pang TESDA N C two. So, ayun siya nga mga Bebe Loves ko, no, grabe. Ang totoo, no, kapag dito ka sa Hong Kong mag-apply is yung ikaw magagastos lahat, lahat ng ipakuha ng agency sa'yo, ikaw, ikaw maglakad noon. So, mag-aantay na lang nila kung ano, kung kailan mo i-, ano. Pero mas maganda kapag nag-apply kayo, dapat kumpleto yung requirements nyo para yung staff ng mga agency, no, hindi sila maiinis sa inyo. Minsan kasi kapag hindi kumpleto, hindi niya nila, kumbaga, hindi ka nila inaano ng maayos, kinikater. So, antayin pa maging kumpleto yung requirements mo bago ka nila, kumbaga, i-cater, mga Bebe Loves, no. Naintindihan nyo ba? <laughs> And, mga ka-Bebe Loves, kapag sa, dito sa Hong Kong kayo nag-apply, mga be, syempre, be, may interview. Yun yung, ano, kumbaga, disadvantage ng Hong Kong. Kailangan yung makapasa sa broker's interview, may employer's interview. Tapos mga be, no, dyan ako nahirapan sa mga interview-interview na yan. Nung nag-apply ako papunta dito sa Hong Kong. Unlike sa Saudi, no, i-select ka lang ng employer, sabihin lang ng agency sa'yo, ito may employer ka nito, ganito, ganyan, ganyan. So, yun ya, yun lang. Dito sa Hong Kong, kapag nag-apply kayo dito, is kailangan makapasa sa interview. So, ang Hong Kong kasi, iba sila kung mag, kung kukuha sila ng helper. So, gusto muna nilang makilala yung magiging helper nila, no? Minsan nga, gustong-gusto nila na makausap uh, kanila, kasama yung magiging alaga mo, kung nagustuhan ka ba ng alaga or yung anak nila o hindi. Nakadepende sa alaga mo, kung ay, magiging alaga mo or anak ng magiging employer mo kung gusto ka nila o hindi. So, ganyan po kape, ka, ano, yung kabusisi kapag dito tayo nag-apply. And then, pero ang good news dito mga kabebe loves is malaki yung sahod. So, doon panalo yung, ano, yung Hong Kong. Malaki yung sahod. Nasa thirty-five to thirty-seven yung sahod ngayon mga kabebe loves, no, dito sa Hong Kong. And dito, maganda yung batas. Unlike sa Saudi, mahigpit. Hindi, uh, hindi siya open country. Dito sa Hong Kong, open country. So, mga be, umati ilong ko ah. <laughs> Tapos, mga be, dito may day off every week. So, sa isang buwan, kapag apat yung uh, four weeks, kumbaga, apat din yung magiging uh, pahinga mo or uh, magiging day off mo. So, twenty-four oras yun na pahinga, be. Unlike sa Saudi, walang ganyan. Maliit na nga sahod, wala ka pang freedom. So, depende pa rin sa Saudi. Hindi ko nila lahat ha, kasi merong iba doon na nakaka-day off sila, nakakagala sila. Yun, yun, yun yung mga sinuwerte sa amo. Pero kung titingnan mo talaga, no, siguro mga nasa thirty percent lang yung nakaka-day off sa Saudi Arabia. Depende yon sa status, sa standard, no? Kapag isa kang Muslim, ayun, pinapagbibi-, binibigyan ng chance. Pero kapag nakikita nila sa'yo na parang tagilid ka, like parang tatakas ka, hindi mo sila, hindi mo sila gusto, ayun, kulong ka talaga buong kontrata mo. Ganyan kahigpit sa Saudi Arabia. Tapos doon, okay, well, hindi ko na i-share sa inyo yung magiging sitwasyon nyo. Baka maano kayo. Kasi kumukuha lang ako ng mga sinasabi ko sa nagiging experience ko. So, ang maganda rin dito sa Hong Kong mga baby loves, maganda yung batas, no? Hindi ka matatakot, hindi ka mawawala. Maganda yung transportation dito mga be. Bus, train, so taxi, ganon. Tapos merong mga ferry dito. So, basta maganda yung uh, ano, batas dito sa, sa Hong Kong, open country. Tapos, alam nyo ba, yung Hong Kong is isa sa pinaka-safetiest country sa buong mundo. And dito sa Hong Kong mga be, grabe, ah, pantay-pantay ang trato ng mga pulis sa lahat-lahat. Mapaamo man yan or mapa-helper. And dito mga bebe loves ko is may mga C C T V. Kung kahit saan kumakalat yung mga C C T V dito, kahit sa bahay ng mga, dito kasama ko, parang pito yung C C T V, ganun. Safe na safe ka. So, uh, maliit lang yung, ano, yung chance na may mangyaring masama dito sa'yo. Unlike sa Saudi. So, medyo nakakakaba, nakakatakot. Ganon siya. Magkaiba talaga. So, ayun siya mga kababy loves dito sa, sa, sa Hong Kong. Malaki yung, ano, yung magagastos mo, medyo malaki kapag nag-apply ka. Pero malaki rin yung sahod, hindi lugi. So, sa isang buwan, sa isang buwan na, sa, na na ano, na sahod mo, bawing-bawi ka na sa ginastos mo. Sa Saudi naman mga Bebe Loves, walang gastos, pero maliit yung ano, yung uh, sahod. So ayun lang ang share ko sa inyo mga Bebe Loves ko, no. Grabe. Uh, sa mga hindi pa po nakasubscribe, once again, don't forget to subscribe my channel mga Bebe Loves ko. Grabe. And uh, click like and share na rin kung nagustuhan niyo talaga yung mga videos ko. And then, don't forget to uh, click the notification bell button, click all para ma-update kayo sa lahat ng mga videos na i-upload ko. So, ayun lang mga loves. Thank you and love you all. See you again.